Hello mga kaibigan, andito na naman ako sa inyong harapan upang aking ibahagi ang GUMACA bypass na daan. Ngunit bawal dito ang mga truck, bus at iba pang mga malalaking sasakyan. Halina't ako'y samahan upang inyong malaman kung anong mayroon dito sa nasabing lansangan. Sana'y inyong tunghayan hanggang sa dulo ng video, kaibigan. Let's go! Bagamat bawal ang malalaking sasakyan dito sa nasabing alternatibong daan, ngunit nang ang daan sa poblasyon ay inayos na siyang pangunahing daanan ng mga biyaheros. Kaya ipinatutupad ang kautusan na seven to seven na truck ban. Ngunit ang ating ibang mga kaibigan ay di makapaghintay sa oras na laan. Kaya kahit bawal dito ay nagpupumilit sila. Marating lamang ang pupuntahan nila, hindi man lang nila alintana ang panganib na nakaamba sa kanila dahil na rin sa kondisyon sa nasabing kalsada. Bukod sa mahabang ahonin, pag mabigat ang karga ikay mabibitin. Sa matarik na daan ikay ititirik at daos-dos papuntang gilid. At rarampa sa may bangketa, ang iba naman ay tutumba. Kaya kung kargado ay wag nang mga aspa na dumaan sa nasabing kalsada upang maiwasan ang aksidente at sakuna. Kagaya na lamang nitong aking namasid, isang kargadong truck na tumumba sa gilid. Mabuti na lamang di malalim ang bangin, kaya ang driver at pahinante ay okay lang din. Kaya ito ang resulta sa ibang motorista ay nakaaabala. Dahil barado ang kabilang linya ng kalsada, kaya stop and go ang ginawa nila. Ano pa nga ba ang magagawa sa abalang kanilang likha? Tayo maghintay na lamang sa hudyat kung pwede nang dumaan. Ang pangyayaring ito'y magsilbi sanang aral na huwag suwayin ang panuntunang pinaiiral upang malayo sa anumang disgrasya. Huwag naman sana baka may buhay na mawala pa. Kaya ang panawagan ko sa bawat isa, na sana ating sundin ang mga panuntunan sa kalsada upang ang disgrasya at sakunay maiwasan at marating na ligtas ang paroroonan. Ito lamang ang aking komento sa pangyayaring ibinahagi ko. Hindi sana mangyayari ito kung hindi nasa katigasan ng ating ulo. Kaya mga kabiyahero, sana'y safety ang isipin lagi. Iwasan ang pagiging kamote na numero unong pasaway sa kalye.
Hanggang dito na lamang mga kaibigan at sana'y inyong tandaan ang mga paalalang aking iniwan at huwag na rin sanang malimutan ang YouTube kong tahanan. Ron Guadamor ang pangalan kung nais nyo namang puntahan. Maraming salamat po. God bless you all.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya at labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw-tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag.
Magandang dilag.